Nakasalubong mo ang iyong guro sa umaga. Anong magalang na pagbati ang sasabihin mo sa kanya?
Magandang umaga po.
Binigyan ka ng iyong kaibigan ng pagkain. Ano ang sasabihin mo sa kanya?
Salamat po.
Correct. Salamat po. Naglalakad ka at di sinasadya nabangga mo ang isang bata. Nadapa yung bata. Ano ang sasabihin mo sa bata?
Sorry.
Sorry. Correct. Nakita mo ang punong guro sa hapon. Anong magalang na pagbati ang sasabihin mo sa kanya?
Magandang hapon po.
Correct. Binilhan ka ng nanay mo ng bagong sapatos. Anong sasabihin mo sa kanya?
Salamat po.
Correct.